Sa ilalim ng malalim na gabi, may laya tayong angkinin ang mga bituin sa langit. Sa tuwing nakakabuo tayo ng mga larawan mula sa mga kumpol ng mga tala, nagagawa nating nakawin ang langit. Hindi na ito bago dahil noon pa man ginagawa na ito ng mga sinaunang tao. At subukan nating balikan. Marahil pamilyar ang ilan sa inyo sa mga constellation na talampad na ito. Meron bang pamilyar sa inyo? Okay, nice. Sa international constellation name, kilala yung nasa kaliwa bilang Big Dipper at yung nasa kanan bilang Orion. Pero alam nyo ba na may katutubong tawag sa mga constellation na ito? At ang una ay ang bubu bilang gamit dahil siya'y isang bitag na gamit sa pangingisda. At yung pangalawa is yung Orion. Orion. At ilan lamang ang Bubu, Balatik, sa daan-daang mga pangalan na nabuo ng mga sinaunang Pilipino na may bitbit na kwento. Hindi lang mga pangalan na ginagamit sa tuwing may events, yung mga orgs, dahil yung mga pangalan na yan may lalim na dapat natin pagbigyan tuon. Pero meron nga bang sistematikong pag-aaral na nagtitipon sa mga kaalamang ito? Meron. At ito yung tinatawag na etnoastronomiyang Pilipino. Ito si Dr. Dante L. Ambrosio, ama ng etnoastronomiyang Pilipino at dating political prisoner noong panahon ng martial law. Dati din siyang profesor sa kasaysayan dito sa UP Diliman. At sa kanyang libro, kinilala niya ang etnoastronomiya bilang isang pagtitipon ng mga kaalaman ng mga kultura, paniniwala at tradisyon sa kung paano binitbit ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang kabihasnan dito sa lupa patungong langit. Gayun din, isinilarawan niya ang etnoastronomiya sa kung paano isinabay ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang pamumuhay sa ritmo ng mga astronomikong bagay na nakikita nila sa langit. Patunay lang na may mataas na pagpapahalaga ang mga sinaunang Pilipino sa araw, sa bituin, sa buwan, at sa mga penomenong kanilang nakikita o nadarama. At sa ngayon, pinananatiling buhay siya ng ilang mga tao.
Katulad ni Sir Jakiri Mali sa mga mangingisda mula sa Cebu to Tawi-Tawi, ginamit niyang nung panahon na naliligaw na sila, sira yung kompas nila, naging gabay niya yung balatik para marating ang patutunguhan nila. Gayun din sa pamumuhay bilang mangingisda ni Sir Makapagalangin, palatandaan niya ang langit sa kung kailan niya ibababa yung lambat na gamit sa pangingisda. Ngunit, katulad na nasabi ko, iilan na lang. Ang tanong, bakit? Pwede ko man tanungin kung sinong may familiar dito? Wala. Siguro familiar tayo sa mga tagumpay ng mga dayuhan sa larangan ng astronomiya, space race, unang makapunta sa moon, unang maglunsad ng telescope sa kalawakan. Pero alam niyo ba na merong mga nanosatellites na gawa ang mga Pinoy scientists na kasalukuyan ay nasa kalawakan na? At ito yung Maya 5 at Maya 6. Marami pa yan, hindi lang yan yung mga gawang Pinoy na nasa kalawakan na ngayon. Pero di ko rin kayo masisisi kung hindi nyo man alam dahil ganito tayo hinubog ng sistema. Ganito tayo pinalaki ng educational curriculum sa ating bansa. At paano ko ito nasabi? Busisiin natin. Sa K-12 Science Curriculum Guide sa Grade 9, third quarter, nakakulong lang sa isang subunit ang pagtuturo sa mga paniniwala at tradisyon tungkol sa astronomiya. At ang malala, inaasahang mapagtutunggali kung may scientific basis ba or wala yung mga paniniwalang yon. Same pattern sa grade 8 second quarter, but tungkol lang naman sa comets and meteors, ganun din. Inaasahang pagtutunggali kung may scientific basis ba or wala. O kung totoo ba or hindi. Pero, ang problema kasi, inilalayo, sa ganitong paraan ng pagtuturo, inilalayo tayo ng modernong agham sa katutubong ugnayan natin sa kalikasan at lipunan. Kung kaya, na para bang dinedemonize natin yung sarili nating paniniwala, nalalayo tayo sa sarili nating pagkakakilanlan. Gayun din sa lente ng mga guro sa agham, nakita din nilang hamon sa pagtuturo ng etnoastronomiya yung kakonti lang o hindi naman tuluyang hayag sa DepEd competencies yung pagtuturo nito. Pangalawa, kulang-kulang yung batis kasi bukod sa underfunded na nga yung research and development dito sa Pilipinas, hindi pa ito priority. Hindi ito kasama sa mga napag-aaralan. Kaya paano makakarating ang katutubong kaalaman sa mga paaralan kung walang mga pag-aaral na gumagawa noon? Pangatlo, masyadong technical ang pagtuturo ng agham sa Pilipinas. Masyadong nahihiwalay yung kultural na pangangailangan ng komunidad. Kaya hanggang ngayon, marahil yung iba sa inyo, ang Ang general idea sa ethnoastronomy, ginagamit ng mga sinaunang Pilipino ang langit sa pangingisda, pagsasaka. Oo, totoo siya. Pero ano yung malalim na ugnayan natin sa kalikasan at sa langit? Yun yung hindi nakukuha ngayon ng educational curriculum. Pero ngayon, di ba may bago na? Meron na matatag curriculum. Tingnan natin. Sa matatag curriculum, naipot siya sa grade 6, fourth quarter. Pero naandun na lang siya, oh. Sa dinami-rami ng mga nakasulat dito, naandun lang siya sa pinakailalim. Nananatiling kulang pa rin yung pagtuturo. Tapos, naiwan na lang siya sa elementary. Kung sa physics, biology, chemistry, inaasahan na unti-unti sa high school, madedevelop yung theories and learnings natin, bakit naiwan ang ethnoastronomiya sa elementarya lang? Bakit hindi na siya ituturo ulit sa high school or even sa senior high school? At yun yung isa sa mga problema. At sa kabuuan, ang kakulangan sa pagtuturo ng ethnoastronomiya sa formal na edukasyon ay isang hamon sa atin dahil inilalayo tayo nito mula sa sarili nating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Pinapatay nito ang kultura na dapat sa una't una ay kinikilala. Kaya, anong pwede natin gawin? Anong pwede natin baguhin? Paano natin maitataguyod ang lipunang makamasa, makabayan, at siyentipiko? Una't una ay ang reforma sa edukasyon. I-review ang mga curriculum, pabagsakin ang neoliberal na sistema sa edukasyon. Dahil ang paaralan bilang isa sa may mga pinakamalaking impluwensya sa pagtuturo at pagkatuto ng mga bata, ay may pananagutang panatilihing buhay ang mga katutubong pagtingin sa langit, na panatilihing nandirito sa atin kasama sa ating komunidad. At katulad sa payo ni Sir Badoya Sabilani, isang mangingisda sa Cebu to Tawi-Tawi, in general, mahalagang mapanatiling buhay ang mga katutubong kaalaman at maipasa sa susunod na henerasyon. Bakit? Dahil bukod sa kinikilala nito ang pagkakaiba-iba ng mga kultura, ang mga practices na ginagawa ng ating mga ninuno ay sustainable. At in general, nakikinabang tayo mula sa mga katutubong kaalaman. Pangalawa, sa pagprotekta sa mga karapatan ng mga mangingisda at magsasaka ay ang panawagan na ibalik ang lupa ng mga katutubo sa kanilang pag-aari. Bakit? Dahil sa paghaharing uri ng mga ganid, hindi lamang nito pinapatay ang kabuhayan ng milyon-milyong mga magsasaka at mangingisda. Pinapatay din nito ang pagkakataong maisapraktika at mapanatiling buhay ang mga paniniwala at kultura na nakapaloob sa etnoastronomiyang Pilipino. Kung kaya sa pagtataguyod ng isang lipunang makamasa, makabayan at siyentipiko, ay ang panawagan na protektahan ang edukasyon at mga teritoryong sa una't sapul ay sa atin.
Balikan ko lang yung libro ni Dr. Ambrosio. Sinabi niya doon na noon pa man, bago pa man tayo sakupin ng mga Espanyol, nakabuo na ang mga Pilipino ng kaban ng yaman at pagtingin sa langit. Isang patunay lang na dapat natin siyang ipagmalaki. Bakit? Kasi merong ambag ang mga Pilipino sa pagpapaunlad ng pag-aaral sa larangan ng modernong astronomiya. Kung kaya, kung babalikan ko yung pinakatanong ng talumpati ko ngayong gabi, paano kung tuluyan na maglaho ang mga bituin sa langit? Ang simpleng sagot ko, hindi naman tuluyang maglalaho yung mga katutubong kaalaman. Hindi naman tuluyang maglalaho yung mga bituin sa langit. Nagkukubli lang sila sa mabibigat na mga ulap, naghihintay sa sunod na gabi na titingalain natin sila. Kung kaya, ang pinakahiling ko sa inyong lahat ngayong gabi, sa paglabas natin ng kwartong ito, sa paglabas natin ng kwartong ito sa ngayong gabi, maliwanag man o madilim, muli nating angkinin ang mga bituin sa langit.